Yan, idol, kaluluto ng almusal. Yan. Ngayon, dito na naman, lalagay naman natin dito ngayon na, yan, idol, itlog na naman. <laughs> Itlog na naman lulutuin natin. Lagyan natin ng konting asin para medyo okay mamaya. Yan, konting asin lang. Oo. Ito, idol, gawain ko sa umaga. Luluto ng ganito. Yan. Dito naman tayo sa ano, kailangan lahat pag-aralan natin, lahat na luto. Oo. Aralan talaga natin. O ito, pipigain ko to, idol. Pipigain ko to, dudurugin ko to. Para mamaya, ano na ng ano nito. Luto na. <laughs> Medyo, alam mo naman, di expert to. <laughs> Di ba, idol? Alam mo pag hindi expert eh. Oh, yan. Ganyan ang mga <laughs> pagluto. Ganito kasimple lang, idol, ang gawin natin sa buhay. Kahit paano, maalmusal. Itlog, itlog lang. Saka gagawa tayo ng ibang lulutuan na kung ano man ang mapili natin ulamin. Kaya sinasabi ko sa inyo, idol, na nasunog na yata. <laughs> Lahat na pinag-aralan ko, lahat dito sa bahay. Siyempre, kailangan natin yan. Pag-aralan natin lahat ng mga gawain. Eh, para kahit paano, sabi ko sa iyo, makatulong-tulong tayo sa asawa natin. Yan. Diba, idol? Eh, ganyan talaga. Oo, mamaya, hotdog na naman yan sa yan, idol, ha. Hotdog na naman. <laughs> Oh, di ba? Eh, ganun lang yung ano. Oh, <laughs> ganun ang pagluto, idol. Ay, pang almusal man lang, kailangan mayroon tayo magluluto na ganun. Kayo, mga idol, ha, kahit papaano, mga simple-simple lang na pagluluto sa ating ginagawa natin. Ganun ang gawin natin, mga idol. Kahit papaano, makasurvive tayo sa araw-araw. Pang-almusal lang. Para sunog na yata, <laughs> hindi pa masyadong ano. Oo. Idol, ha, ilalagay natin dito sa lagayan. Yan. Ito, ganito lang ang gawain ko, idol, dito. Pag sa bahay, sabi ko nga sa inyo, lahat dito ang gagawain, gagawa ko. Oo, ginagawa ko sa bahay. Oo. Ayun, sundan naman natin ito ng, <laughs> ano, nahulog pa. <laughs> Sundan naman natin ito ng ano na naman, sangag, sasangag na naman tayo ng kanin para at least kahit papaano, makaano tayo. Lalagyan natin naman ng oil, mantika. Para kahit papaano, idol, makasangag tayo ng kanin. Oo. Oo, yan. Ngayon, lagyan natin ito na ito ng bawang sa ano, para mabango, paano mababango mga sinagang na kanin. Kung mabango. Pag ako nasangag, idol, nilalagyan ko ng ganyan bawang. Yan. Tapos mamaya, lalagyan natin ng sibuyas. Yan. Yan, idol, okay na yan. Sibuyas na lalagay na naman natin. Yan. Sibuyas. <clears throat> Sibuyas naman ilagay natin yan para at least kahit papaano, masarap ang sinangag. Oo, na kanin.
<clears throat> Kaya ako, idol, bago ako nag-asawa, wala talaga ako alam sa ganito. Yung nag-asawa ako, dito ako natuto. Natuto ako sa ganong gawain. Natuto ako sa pagluluto kasi gusto ko malaman ko lahat ng gawain sa bahay. Kahit paano, hindi na mahirapan yung misis ko kahit paano. Kapag ano siya, makaalmusal siya. Diba? Patayin muna natin yan. Patayin natin yung kalan muna bago natin hiwain yung itlog. Ay, yung ano, hotdog. Ganun para di masunog yung ano mamaya. Yan, idol ha, kailangan natin mga lalaki, alamin natin kung paano makaluto sa bahay. Ha? Mga idol ko ha, yan mga ulamin namin may almusal. Yan ulit na mga <laughs> sunod na kanin. Yan mga idol ha. Kaya yan. Kaya ito, iwain ko to idol ng hotdog na maliliit. Yan. Iwain ko na maliit to. Putol-putulin ko to. Oo. Putol-putol ko to. Yun, saka ko naman na lalo dyan mamaya sa sinangag para medyo masarap. Ha? So putulin natin yan na maliliit para kahit paano mamaya pag-isa natin. Okay. Oo. Ganito lang idol, ganito lang ang purpose natin para at least kahit paano masimple lang pero medyo masarap. Simple lang na medyo masarap ang luto natin idol. <laughs> Kaya ganyan. <clears throat> Lagyan natin ng ganyan. Ha? Ha? Kain natin idol ha. Yan. <clears throat> Isang hotdog lang para kahit paano may lasa siya. Oo. Yan. Kahit pa paano may lasa sa idol. Oo. Ganyan. Ganun ako, kailangan dito pagsilbihan ko yung misis ko hanggang dito ako sa bahay idol. Ganito talagang gawain ko idol kapag sa bahay ako. Lahat na gawain, sabi ko nga sa inyo, paglalaba, pagluluto, lahat na ginagawa ko para rin at least paano misis ko pag wala akong pasok, dito ako tumutulong sa kanya para at least kahit paano magaan siya. Ayan, lalagay ko na, diba, idol? Lalagay ko na dyan. Ayan, bubuksan natin ng kalan para at least paano.
Eh, ano mo muna close? 1 hour?
Yan. <clears throat> Ganun-ganun lang style, idol. Yan. Oh, ganun lang tayo. Simple-simple lang, marunong tayo sa buhay. Luto-luto lang tayo. Ha? Kaya idol, ha, ginagawa ko to yung video na to para at least kahit paano sa mga kapwa ko lalaki. Kung na-interesado kayo magluluto, ganitong gawin natin para paano makapahinga yung asawa natin sa kusina. Di ba? <laughs> Mapaghain pa natin sila ng masarap. Oo, ganyan lang mga sistema ito. Kaya ito, babasagin natin mamaya, basagin tayo natin yung itlog nito. Yan, nalagay natin yung mga idol. Itlog. Yan. Idol ah. Yan ang importante dyan. Yan. Pagluto. Yan.
Ayan, idol, halo na natin itlog dito. Huwag na natin yan, eh. Sarap ka ng bulin. Oh, yan, halo na natin yan. Oo, para hintayin natin matuyo bago lalagay natin yung sinangag na kanin ulit. Oo, ganun lang. Oo. Yan, idol, ha. Kaya kailangan kayo mga idol dyan, kapwa ko lalaki, taxi driver o ganung bagay, kapwa ko lalaki, eh, luto-luto tayo. At least kahit paano, may kasalanan kayo sa asawa nyo. <laughs> May kasalanan kayo sa asawa nyo, at least kahit paano, medyo lumambot sa inyo. <laughs> Diba? Mawala yung ano, mawala yung init sa ulo sa inyo, mawala yung init ng ulo sa inyo kasi ito nga eh, ginagawa niyo lahat para at least kahit paano ipakita sa kanya ang paglalambing nyo. Paglalambing o pagmamahal naman, idol. Haluan natin ng lambing na pagmamahal sa asawa. Ay sa atin naman, hindi naman tayo perpekto tayo mga lalaki. Kung minsan nagkamali tayo, aminin natin yan. Eh, kung minsan eh, may nagagalit din sa atin. Kung anong gawain natin, kung minsan nauwi tayo lasing. Lalo sa atin kapwa lalaki na nakainom, lasing. Eh, siyempre, kailangan makabawi ka. Ganitong gawin natin. Di ba, mga idol? Eh, pagka, ano, lasing ka, umuwi ka. Eh, halimbawa, sa umaga ka umuwi, misis mo tulog, ay, surprise mo. Luto mo naman ganito para paggising niya, hindi siya magalit sa inyo. May <laughs> hinaing na kayo. Eh, lasing ka nga. Eh, sa halip na magalit siya, hindi na. Matutuwa pa sa inyo kasi pinagluto niyo siya eh. Oo. Para at least kahit papaano mawala yung galit sa inyo, mga idol. Ayan na, yan ang mga paalmusal ko. Luto ko yung misis ko. Habang busy yung misis ko dyan, oh, busy sa tindahan. Ako naman na take over dito. Kaya itong video, idol, ginagawa ko to para at least kahit papaano makikita ng kapwa kong lalaki. Ganitong gawin natin. Oo, maya kanin, idol, yan. Sasangag ko yung kanin dyan, halo natin dyan para kahit papaano masarap sa mamaya. Idol, ha. Ayan, ilagay na natin. Yan. Ayan, lagay na natin, idol. Oo. Ilagay na natin yung kanin. Gawain natin, idol, dito. Sarap lang, simple lang po, idol, po masarap. Di ba? Simple purak. <laughs> Di ba? Sabi nila. Kaya taka kayo kung bakit lagi sa ganitong ano ko na binibidyo ko ganito hotdog. Kasi ito pinakamasarap, idol. Oo. Sarap talaga ng ganitong pagluluto. Kaya mamaya, ito na naman, lagyan natin ng ano ngayon. Yan, yan o, Magic Sarap. Mga Magic Sarap dyan, ha. Yan. Ito, ibubod natin ngayon, idol, yan. Masarap para paano masarap yung lasa. Kaya magic eh. Oh, <laughs> magic, idol, ibig sabihin, mas may magic siya para sumarap siya. Idol, ha. Yan. Kaya lagyan natin naman ng asin, asin lang. Kahit papaano.
Yan, asin niya, idol. Asin, idol. Yan, asin ha. Yan. Yan, asin niya na, idol. Ha? Ay, paano yan? Paano maya, masarap na yan pagkain natin. Ganito lang, idol, ganito lang gawin natin. Mga bahaw natin na kanin dyan, huwag natin hayaan na hindi natin isasangag. Eh, kung minsan napapanis, sayang. Oo. Ay, kailangan dyan kapag halimbawa sa gabi, hindi nyo maubos, natatakot kayo na mga panis, lagay nyo sa ref, idol. Balot sa plastic, ilagay sa ref. Oo, para at least paano hindi siya mapanis. Para pag sa umaga, pag sangag nyo, okay na, eh, pwede nyo gamitin sangag. At least walang sayang. Kasi mahirap yung may sinayang tayong mga pagkain na, idol, eh. Oh, mahirap talaga. Kasi lahat yan ang binibili natin, pinapagura natin, galing sa pawis natin. Kaya ultimong konting bagay lang, huwag tayo maghinayang. Tabi natin, na tulad ng mga kanin na yung mga baon yan. Tabi natin kaysa mapanis, di ba? Ilagay natin sa ref, kahit papaano. Pag sa umaga gusto nyo mag-almusal, yan. Ay, sangag nyo lang. Kailangan sa atin talaga pati pamilya sipag. Huwag natin tayo maghinayang sa bawat oras na nandito tayo sa bahay. Anong gawain natin, gawa tayo. Parang exercise na rin yan, mga idol. Oo. Kaya pinapakita ko video na to, ganito ginagawa ko, idol. Almusal, ganito minsan. Eh, pag tuyo na, huwag kailangan walang hotdog. <laughs> Para hindi doble-doble. Oo. Yan. Ha. Yan, idol, ha. Luluto. Yan, salin na natin, mga idol. Dito, salin na natin dito. Yan, ha, salin na natin yan sa lagayan. Salin na natin. Yan, idol, ha. Ayan, nakain na. Tapos ito mga kunting baboy dyan. Yan, sangag yan. Yan, kukuha tayong plato para pag ano natin misis ko. Para makakain na, mga idol. Yan. Yan, idol, ha, kuha tayong plato. Yan. Para at least paano, nandito yung misis ko ngayon. Kain natin siya. Kailangan dito tayo. Pagsilbihan natin asawa natin. Huwag tayo mahiya. Yan. Mahiya magsilbi, idol. Yan. Yan, titimpla natin kape. Yan, kape ha. Titimpla natin sa kape, idol. Yan. Yan, idol, ang init ng tubig, bubuhusan natin dito. Yan. Buhusan natin, idol, sa kape niya. Yan. Oh. Ayun, kakain na yan, mga idol. Kakain na. <laughs> Oh, ganun lang yan, idol. Eh, silbi-silbi lang, di ba? Eh, para kahit paano, yan, kape niyan, may araw natin dito. Yan, mga idol, yung kailangan natin sa asawa natin. Yan. Oh. Yan, idol, ha. Sa ating mga kapwa kong mga padre de pamilya yan, ha. Kahit paano, pagsisilbihan nyo sa misis nyo, ha. Yung paglalambing na pagmamahal, idol, ha.
Huwag yung lambing na pa binubugbog, ha. Hirap yan. Sa importante, lambing na pagmamahal, mga idol. Tayo mga lalaki. Kailangan sulit na ibibigay natin sa asawa natin yung pagmamahal. Di ba? Kaya na gang, kain na tayo. Yan, misis ko. Yan, kakain na. Natawag ko na sa idol. Idol ha, good luck sa inyo lahat. At saka ito na, sinasabi ko, follow ako, share nyo ako. <laughs> Ganitong gawain talaga, gawain ko talaga ito sa bahay. Sobrang paglalambing o sobrang pagmamahal sa isang asawa. Yan. Kahit paano dito natin papakita, ipadama sa kanya na kung gaano natin siya kamahal. Di ba, idol? Sarap ng feeling na makikita mo yung ganitong sitwasyon na walang away, walang katampuhan, basta importante, pagkain mo. Ay, pagkain natin yung asawa natin, pagsilbihan natin mabuti kasi mahal natin yan para sa pamilya natin. Hipag lang, tiyaga ika nga eh. Kaya idol ha, God bless sa ating lahat. Kailangan natin tandaan, God first, bago sarili.